Alright guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon guys. So ngayon mayroon na naman tayong i-share sa mga baguhan natin ang mga gustong magmarino. So ngayon guys, mayroon tayong i-share tungkol naman dito sa ating monitoring sa engine control room. Ngayon guys, uh, i-ano natin guys, pakita sa monitor. Uh, mag-aalarma yan siya guys pag uh, abnormal yung temperatura natin. Uh, kusa mag-aalarma lang yan dito sa control room. So ngayon, kita ko sa inyo yung uh, monitor dito sa control room. So let's go guys. So yan yung ano natin guys. Uh, turo ko sa inyo guys, sana malinaw. Uh, ito yung ano natin guys, exhaust gas cylinder. Yan. Ito naman yung cylinder cooling water outlet. Yan naman yung under uh, piston. Yan yung air temperature. Yan yung sa air receiver. Ito naman yung piston cooling outlet. Yan. So ito naman yung cylinder lubricator. Yan yung ano natin guys. So ito yung exhaust gas inlet, exhaust gas, uh, gas inlet. Ito yung scavenging air cooler. Yan, scavenging air cooler receiver. Yan. So yun yung ito yung outlet ng fresh water natin sa main engine. Ito naman yung sa auxiliary, auxiliary blower. Yan. Ito naman yung exhaust gas inlet. Yan yung outlet ng cool seawater. So ito naman yung ano natin. Ito yung propeller natin. Yan yung steering tube, yung bearing. Yan yung temperature niya. Yan. Ito naman sa ano, yan, tingnan niyo guys. Ito naman yung lube oil inlet bearing. Tapos piston cooling sa crosshead sa lube oil. Ito naman yung temperature natin sa fuel oil. Yan, ito yung temperature niya, one hundred thirteen. Tapos yung bar niya, eight point nine eight. Ito po. Tapos yung high temperature cooling water, ito po yung temperature.
seventy-nine point nine Celsius. Ito naman yung, uh, pressure, nasa three point eight six bar. So yung ano natin, speed dito nasa one hundred R P M. So yan yung guys, yan yung, uh, monitoring natin sa computer. So actually guys, mayroon pa yan sa ano, sa main engine side, yan yung actual. So ito yun sa ano natin guys. So kung in case na may alarma yan guys, uh, nagtataas yung temperature, abnormal yung temperature natin, kusang automatic mag-alarma yan. So ngayon i-adjust mo ngayon siya. So yun yung guys, sana may natutunan kayo sa ating vlog. At sana uh, follow nyo ako guys para yung iba naman uh, mayroon din matutunan na gustong mga uh, magmarino. So yun lang guys. So okay. Yun yung guys. Sana may matutunan kayo sa ating vlog ngayong araw. So ngayon, uh, sa mga baguhan lang to guys. So sana may natutunan kayo kahit kunting ano lang guys dito sa barko, at least may idea kayo. So yun lang guys. Uh, salamat sa mga nag-watch, nag-share. Uh, salamat sa inyo. Sana uh, makarami rin tayo guys para makatulong din tayo sa iba. So yun lang guys. Salamat. Thank you, thank you.